Abot-abot ang pagtitiyak natin na hindi lang malinis kundi ligtas sa anumang posibleng sakuna ang ating mga tahanan. Pero may mga pangkaraniwang gamit o household items na delikado pala dahil may ilang sangkap na pwedeng makalason. At ayon sa Philippine Society of Clinical and Occupational Toxicology, mga bata ang karaniwang nabibiktima ng pagkalason. Paano nga ba makaiiwas sa mga nakalalasong kemikal sa loob ng ating bahay? Para pag-usapan yan, kasama natin si Dr. Alan Dionisio, toxicologist mula sa National Poison Management and Control Center ng Philippine General Hospital. Good morning po, Doc.
Hi, good morning, Miss Ruth. Thank you.
Good.
Salamat dito sa pag-anyaya ninyo.
Doc, kwento niyo sa amin, ano ba talaga yung top 5 na common na household items na meron palang mga lason?
Actually, mga classes of poisons ito. Yung unang-una, yung mga hydrocarbon, kerosene. Yan ang number one na number one. Tapos pangalawa, yung mga gamot dun sa mga medicine cabinet. No?
Yes, oo.
Tapos pangatlo, yung mga ginagamit na panlinis ng banyo, panlinis ng kubeta. Okay? Tapos meron pa tayong mga merong isang yung mga pesticide, mga insecticide.
Yes, pesticide, yeah, oo.
Tapos there are a few na talagang importanteng malaman ng mga tao kasi nakakamatay talaga.
Like what?
Katulad ng mga panlinis ng alahas, no?
Ah, yung parang metal, yung mga metal cleaner, ganyan.
No, mga silver jewelry cleaning.
Oo, yes, yes, oo, oo, oo.
Oo. Pero hindi ito yung nabibili sa mga department store tsaka grocery. Ito yung mga nakalagay lang sa mga plastic bottle na pinamimigay pagka bumili ka ng alahas.
Yes. Oo. Yung libre na dun sa ano, oo, oo.
O parang freebie siya eh, di ba?
Ano po ba yung mga chemicals na nandyan? Kunyari, kerosene. Of course, oo.
Well, kerosene, di ba?
Yeah.
Parang ginagamit yan para magluto. Ang problema kasi sa kerosene, parang kwan siya, nag-evaporate siya. Pagkatapos, eh, madaling pumasok dito sa baga natin.
Paano magiging delikado yung kerosene? Kunyari, naiwan mong paano ba yung exposure?
Well, ang problema kasi sa kerosene, hindi yung mga matatanda. Ang problema yung mga bata.
Yung bata, opo. Oo, oo.
Okay? So, kasi yung kerosene natin, wala namang kulay yan eh. Tapos kung saan-saan mga bote nilalagay, no? So, ang ginagawa ng mga bata, pagka nakita nila, yung mga matatanda, iniiwan nila sa table, darating ang mga bata, nasa mineral water bottle, uhaw na uhaw, iinumin nila.
Oo nga, oo. Yes, oo.
Yan, pagka nainom nila, okay, ang masama doon, pagka nasamid sila at inubo, papasok ngayon yung kerosene dito sa baga nila. Tapos magkakapulmonya sila.
Okay. So, doon
Okay, pero yung kerosene by itself, nakakasunog din ng tiyan yan. Meron ko yung pasyente na 3 days after uminom ng kerosene, 11 years old, paglabas, may dugong lumalabas sa dumi.
So, proper storage ano, Doc? Oo.
Storage talaga. Storage talaga.
Even with the other items, di ba?
Lahat.
Oo, oo.
Oo.
Yung binanggit nyo, yung mga panlinis.
Yan.
Oo.
Yan, yung mga acid, mga alkali, di ba, yung mga ginagamit na panlinis ng banyo. Lahat yan, nakakasugat talaga ng lalamunan, tsaka nakakasugat ng tiyan yan.
Pag when you take it in, pero kung paano paggamitin, mag-gloves ba? Paanong proper na paggamit po dyan?
Oh, mas maganda kung naka-gloves ka, di ba? Tapos, usually, iniisip mo, mas matapang ka pagka puro, pero pagka diluted, baka mas okay na siya.
Yeah.
Pero yun, katulad nun, yung mga bata kasi, hindi naman sila nakakapagbasa eh, di ba? Kahit lagyan mo ng poison dyan, eh, malay ba nila? Tapos yung mga containers pa na ginagamit, makulay, di ba? Very attractive sa mga bata. Then nilalagay pa sa ilalim.
Yes.
Kung saan nakukuha ng mga crawling na babies, di ba?
<laughs> Actually, guilty kami doon. Nilalagay namin sa ilalim.
Yan.
Oo, baka matapon. Oo, tama. Oo. Sa banyo kasi usually nandun lang sa ilalim yung kasama yung mga brush.
Yan, oo.
Opo, oo.
Tapos yung mga medicine cabinet pa. Kung minsan hindi cabinet, medicine box lang na kayang-kayang abutin ng mga bata.
Yes.
And yung mga bata kasi, mahilig silang maglaro ng doctor-doctor, di ba?
Okay.
So kung malas ka, ikaw yung pasyente, ikaw ang binibigyan ng gamot, di ba?
Oo. Ng gamot.
Kung anong gamot ang nandun sa medicine cabinet, o pwedeng mainom.
Bigla na lang iinom.
So yung pasyente namin halimbawa, nagkaroon ng, yung lola niya kasi merong problema sa alta presyon, yung gamot ng lola ang binigay.
Naku, napainom dun sa ba. Pero ayan, Doc, yung napag-usapan natin, when you take in yung possible poisonous substance, ano pong sintomas nito?
Oo, bagsak ang blood pressure. Depende kasi dun sa poison eh. Pagka halimbawa, yung mga cleaning agents, katulad mga acid yan, masakit ang lalamunan, masakit ang dibdib, masakit ang tiyan, pagka sumusuka, may dugo.
Yes.
Yan. Pagka naman halimbawa, yung kerosene, uubuhin yan.
Kerosene, yung kerosene.
Talagang hihigitin ang ubo yan.
Okay.
Tapos minsan nangingitim nga dahil sa tindi ng ubo. Yung mga tableta, depende sa tableta yun.
Yes, so kung kunyari kung Biogesic, eh kung ano lang naman, paracetamol or ano, oo.
Oo. Ay, oh, kung halimbawa, yung mga paracetamol, yung paracetamol na yan, nakakaloko yan eh, dahil sa simula, wala kang mararamdaman masyado. Parang naduduwal ka ng konti. Then, after the next 2 days, okay ka. Pero pagdating ng pangatlong araw, kung hindi ka ginamot, yan, maninilaw na yung mata mo.
So, stress lang natin, Doc, na posible ngang poisonous yan. Anong first aid? Pag kunyari yung nagsuka or...
Well, <laughs> yung pagka, di ba, ang hilig-hilig natin na pasukahin yung pasyente. Pero bawal na bawal yan pagka kerosene, at saka pagka mga asido, mga alkali, mga cleaning agents.
Okay. So, ano pong dapat gawin?
Kasi ang problema doon, pagka sumuka, di masusunog yung bituka mo, papapasok, magsusuka siya, lalabas pa, masusunog uli, papasok pa sa baga, masusunog uli yung baga.
Lalabas pa. Oo.
Kaya pagka ganun, doktor na kaagad.
Okay.
Mga tableta, iba yan. Baka pwedeng pasukahin pa yung bata.
Okay. Saan po dudulog pag yung may mga ganyang sintomas? Dali na agad sa doktor, ano? Wag nang Oo.
Emergency room, or kahit na sinong doktor na malapit kasi at least may trained eye na titingin sa kanya. And yung mga doctors kasi, meron silang hotline sa amin, sa Poison Center.
We have the number of the PGH.
Oo, yung 52, yan, 524-1078.
Opo. Doc, let's stress na lang na dapat tama yung storage sa lahat ng items.
So, oo.
Opo, paalala na lang natin.
Yes.
Na kailangan po dapat maayos yung pagtatago. Ano po?
Correct. Oo, dapat hindi makita ng mga bata, tsaka hindi maabot ng mga bata. Yung mga matatanda, Usually, well, paminsan-minsan nagkaka-aksidente rin. No?
Okay.
But usually, mga bata ang biktima nito.
Doc, next week is poison prevention.
That's correct. In fact, yung tema namin is bahay kubo, kahit munti, ang mga lason doon ay sari-sari.
Ano po activities? <laughs> Okay.
No? So for next week, meron kami mga lecture sa iba-ibang community para at least lumaki yung awareness tungkol dun sa mga lason.
Yung schedule, they can check on the website.
Actually, pwedeng tumawag dun sa 524-1078 para sa aming mga schedules.
Alright, marami pong salamat, Dr. Alan Dionisio, toxicologist mula sa National Poison Management and Control Center ng PGH.